Have a nice day kaniyong tanan, mga ma'am, mga sir. Aduna kitay pasyente nga maglisod og tindog ha, maglisod og stretch iyang lawas tungod sa iyang kyphotic sa iyang lumbar. Oh, niatras na ang bukog sa iyang lumbar niya sa iyang upper thoracic na apio scoliosis, no. Ato siyang gi-evaluate. Niya kining higayuna ato na siyang gi-requestan og X-ray. Sa iyang unang session, ato siyang gi-justify, ato siyang gi-pok pok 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 ang iyang likod aron ma-feel niya nga okay na, no. So unang session pa lang ni siya. Napay mga pipila ka session para pag-correct, pagbalik sa normal niya nga setup siyang kabukugan. No, sa uban pag yung mga cases diri sa ato sa GenSan Chiropractic and BoneSetter Clinic, tung nay mga severe nga mga kaso sa backbone, naay mga scoliosis, severe scoliosis, mga chronic nga mga scoliosis, no? So diri na kamo, ang uban ani ato na silang ginahimuan og body brace, no? Sa tiil pod nga nay mga diferensya sa kamot, may diferensya, ato na siyang butangan og braces, no? Katong may mga aksidente sa nga fracture ang tiil, no? Nga fracture ang bukton, nga may complication na sila og dili na maoperahan. So diri na magpahimo na ta sa mga braces, no? Body brace, femoral brace, no? So kita ang pinakabarato sa serbisyo publiko og sa paghimo o made order sa braces, no? Barato ato adre. Di lang kay mga Pilipino, may mga American pa gyud nga na ay atong gina-required og braces, no? Man sa ilang pipila ka mga session adunay mga braces para pag-sustain sa stature sa atong kabukugan nga dili maadto sa pagkagrabe o pagkalala, masustain gyud siya hangtod sa kaayuhan, no? So welcome kamo diri sa GenSan Chiropractic and BoneSetter Clinic. Oh, so katong may mga problema sa kabukugan, diri na sa GenSan Chiropractic and BoneSetter Clinic. Welcome ka GenSan.